Araw sa Aries na may buwan sa Taurus. Ikaw ang maaasahang pioneer. Ang kombinasyon ng araw sa Aries at buwan sa Taurus ay nagmumungkahi ng isang personalidad na kailangang makita ang pagiging praktikal at material na benepisyo sa pagkuha ng panganib. Ang kombinasyong ito ay isang steamroller. Makukumpleto mo ang karamihan sa mga gawaing sinimulan mo. Isa kang Aries na may passion at sensuality. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolute psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay? Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay dumating sa akin.
Kaya kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o kailangan mo ng gabay, kausapin ang isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at dalawamput walo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolute psychic dot com.